Yan, kakabsat, mga bunsoy, nandito tayo sa may Session Road. Yan, nightlife dito sa Baguio City. Itong sa B C S Street sa Baguio City, Session Road. Ang tao na naman kasi Biyernes ngayon. Biyernes kasi ngayon kaya matao. Yan. Pag, pag Lunes naman, pag hanggang Huwebes, di naman ganito karami. Biyernes kasi ngayon, marami nag-akyatan. Yan. Pag Linggo, dami rito talaga. Yan. Ito ang Session Road by night. Ito ang parang Divisoria ng Baguio. Yan. Yan, ingatan nyo lang mga gamit nyo. Naglalakad-lakad kayo rito, marami na rin mandurukot. Yan. Daming tao, kakabsat, mga bunsoy.
At muli ho, pasuyo lang naman, yung mga may bag ho, kung may importante kilala man yung bag ninyo, make sure na naka-close ang zipper o nasa may bandang harapan ninyo para nababantayan. Mabilis po yung kamay ng mga mandurukot, hindi niyo yan mararamdaman. Kahit na yung bag ninyo, nasa side ninyo, nasa gilid lang. Nabubuksan pa din nila na kumuha yung laman. Kaya mainam talaga nasa may bandang harapan.
Anong fine for smoking? Dito, five hundred yata. Ang mahal dito, yung pipitas ka ng bulaklak, flowers, one thousand yun. Kaya sa mga bulaklak dyan sa Burnham Park, pitas ka lang, yun ang mahal eh. Yan, dito na tayo. Sa kabila. Tawid tayo sa kabila, Jay. Yan, packet ng Baguio Cathedral. Packet ng Baguio Cathedral, yung hagdan-hagdan dyan. May hagdan-hagdan dyan eh. two hundred steps yata, one hundred plus. Kung kaya mo. Kaya ako pag nagsisimba dyan, doon ako sa likod. Sa, may daanan ako sa likod eh. Di ako dumadaan dyan. Yan, packet ng Baguio Cathedral.
Kain lang kami ng pinsan ko dito sa Luisa's Cafe. Dadalhin ko siya dito sa Luisa's Cafe. Yung mga landmark, mga kilalang ano rin dito sa mga lumang restaurant na dito sa Baguio. Oh. Tapos ito, sa Burnham Park na kami, tapos uwi na kami. Iuwi ko na to si pinsan. Bukas ulit. Paano mas matao sa kabila talaga? Dito na tayo. Luisa's Cafe. Kain tayo. Ito, yung mga isa sa mga lumang restaurant dito sa Baguio City, Luisa's Cafe. Te, may sapay. May sapay nga minun, te.
Ako, ano lang ako, asado mami lang, saka siopaw. Okay na yun.
Ano?
Asado mami, saka asado na mami, tapos siopaw lang, pwede na. Yung kasi ang ano nila rito eh. Special, yun ang specialty nila rito. Ito, may rice toppings din sila.
Saan dito?
Taas daw tayo.
Te, order kami. Ah, ano na kanyak, ah, asado mami ken siopaw. Siopaw nga asado.
Okay, uh, siopao asado and uh, siomai mami.
Ito siomai? Walang siomai.
Walang siomai, awan.
Siomai. Kung walang siomai, uh, uh, long silog.
Hmm?
Isang order ng long silog.
Long silog daw, long silog.
Wala po ito. Sa pang-umaga lang
Ah, pang, pang breakfast lang ba yan? Ah, okay. Pang breakfast lang daw.
Asado mo.
Uh, my Chinese sausage with onion rings kaya.
Mm. Tapos,
Okay, yun. Saka siopao asado. And a Coke, please.
so bali dalawang asado siopaw.
Oo.
Isang Coke Zero na rin sa akin. Ay, Coke regular lang sa akin.
Ang meron lang doon, Sprite Royal Mountain Dew.
Mountain Dew lang.
Mountain Dew.
Ayan. Matagal na tong restaurant na to. Sa, sa, ano, dito sa Baguio to. Hindi siya na ano ng lindol. Hindi siya na ano ng...
Which one's the siopao sauce? Ito na.
Ayan yata. Ito. Teka. Ang bibigyan na. Ayan.
Ano pangalan nito?
Luisa's Cafe. Dito nagkikita-kita yung mga, yung mga nagsusulat sa dyaryo, yung mga media practitioner, yung mga dito sa Benguet. Mga ayan, yung mga grupo nila. Mga ano yan eh, writer. Huwag kayong aalis ng Baguio na hindi kayo kumakain dito. Yung mami, mami sa siopao ang ano nila rito, specialty. Para mamunlok din. Ayan.
Ito na pansit. Masarap yung ano, sausaw. Ano, sausage?
Sausage. Ay, kailangan natin kanin.
Ha? Kanin?
Oh,
<laughs> Nakalimutan ng kanin. Te?
garlic rice.
Garlic rice ka? When? Ipahabol tayo. Te? Te? Additional ka nung sa una, ah, garlic rice ka no, da? At the fried rice nyo ito eh. Fried rice ka nung una. Garlic rice ka no? Da?
<laughs>
Ano po yung order niyo? May nakuha na.
Hindi, ito. Papahabol niya lang yung may isang ng ano, na fried rice ka no. Pahabol suna. Pahabol lang.
Ay, pahabol, additional.
When?
Saan po uh,
Additional.
Uh, and um, sausage with onions.
Hindi, eh, yun ang order. Mag, mag, mag-order siya ng inapoy na fried rice.
Yes po, saan po? Small, big, medium.
Small siguro siya lang. Small lang.
So, saan? Uh, fried rice canton, garlic fried rice,
Garlic, garlic, garlic.
Garlic, garlic.
small.
Small.
Okay, sorry.
When?
Oh?
Bagarabe po. Yan. Out na muna natin kakabsat, mga bunsoy. Papakita ko mamaya yung order namin, ha. Out ko muna. Out ko na. Wala ping order namin, eh. <laughs> Magarabi po. Ito yung order namin.
Asada siopaw.
Mami. Sado mami.
Two pesos lang siopaw.
Yan. Oh, ito yung order ko. Manganta yun. Oh, asado mami. Tapos may siopaw. Yan. Asado mami with siopaw. Yan ang dinner natin. Yan ang dinner ngayon ni Kabsat Macoy. Ha? Yan. Asado mami with siopaw. Yan. Dito kami sa Luisa's Cafe. Dito sa Baguio City. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Out na natin. Pinakita ko lang yung kapagkain namin ngayong ano. Kasama ko yung pinsan ko. Yan. Yan. Bye-bye. Yan. Asado yan, mami. Tapos, asado, siopaw. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. Ayan, God bless. Mangantayon.